Hello mga katrims at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo! <laughs> So, nandito kami ngayon. Maaga pa lang. Nag-ikot na kami nila Dindin tsaka ni Nonoy. Pero pupunta kami sa bahay nila Bong. Magkakape kami doon. Yan. Tsaka kung may nagtitinda ng mangga mamaya. Yan na lang yung hindi nakain namin, yung mangga hinog.
Mura sana dun sa Digos ba?
Sana eh, <laughs> dire-diretso kasi kami. At saka pag bumili ka doon, ano talaga, kainin mo na kaagad.
Pero may nadaanan kayo.
Meron, kainin mo na kaagad yun. Kasi kung hindi, padadali mo pa dito, mabubugbog na yun. Mango shake na ang labas nun. Yan. So ito papunta sa Isulan.
Ah, dyan lang may traffic light na light ko dyan.
Yan. Ito ang Tacurong.
Two thousand years later.
Morning! Ito yung uh, sinasabi mong ano mo, apo mo? Oh, so dito si Bobong.
Nonoy, hindi ka tumanda. Tumanda ka, Noy.
Hindi, si Dindin yan. Nandito si Nonoy sa likod.
Ay, kasi Nonoy.
<laughs> Ayan sa likod.
Anak niya, anak ni Nonoy yan.
Si ano to, anak ni ating Sony.
Anak ni Auntie.
Dindin, yun naging driver namin.
Ay, hindi ko kilala siya. Oh.
Hindi, well, di mo nakilala yan. Hello, baby.
Halika, Noy. Oh.
Hi. Binili kaming pandesal dito.
Puta, si Nonoy dati pugi. Tingnan ko kung na pugi. Ay, pugi pa rin, Noy.
Ah, okay pa rin.
Pugi ka pa rin.
Ah, yeah, magkakape kami dito.
Halika na, kaya magkape tayo ito.
So, andito kami ngayon sa mga ano, sa isang bahay ng kababayan, ah, kababata ko, yung kasama namin mag magre-reunion. May bahay-bahay, kubo siya dyan sa likod. Tapos ito mga manok. Mahilig sa mga manok to. Eh, lalo na isa pang kababata namin doon sa Abad Santos. O yan. May aso din. O, ang ingay. Yeah. Laki ng pwesto ng Bobong dito.
Ay, may mga orchids din doon, oh. Hoy, hindi! Ayun na, magalit na ata. So, ito yung mga manok, oh. May iba, mga bata pa, mga stag pa lang, oh. Meron daw silang binili kahapon ata, twelve thousand. Mga pansabong. Ito ang libangan ng mga senior na rin, na mga ano, galing sa abroad. Ang laki ng bahay nila, eh. Saka yung sinasabi niya na may pahituan daw siya. Maganda rin mag-alaga ng kambing pala dito, oh. Ang daming damo. May nyog kung gusto mo kumain. Ayan. Maganda yung mga ano niya, mga manok niya. Ito yung bahay niya. Ikot ako doon.
Alaga na, alaga bot.
Mhm. Saan yung mga manok mo na pang ready to fight na?
Wala, kulang itong mga stock.
Oh, mga stag nga eh.
Wala pa itong one year, mga five months lang yan.
Aha.
Ito, four months lang yan.
Saan yung binili ni Jojo na kamo pang ready to fight na yon?
Ah, doon kay Kwan, kay Tulilot, doon sa tropa namin.
Maganda pala anuhan dito, Bong, eh, paalagaan ng kambing kasi madaming damo.
Ay, di pwede, bot.
Bakit?
Kainin niya yung mga tanim ng misis ko.
Ganun ba?
<laughs> Yeah. Ito, sa kanya yung tatlo na yan.
Ay, ito.
Dito siya naglagay kasi wala siyang space doon.
Mhm. Puro mga stag nga.
Ito lang.
Ito sa kanya, yung itong tatlo na to.
Yan, tatlo lang yan.
Tinawagan mo na siya?
Diba?
Ayan o. May suha din pala dito. Oh.
Ganyan.
Ayan.
May sasakyan man ito. Bago-bago sasakyan niya eh. Ayaw niya driving.
Ganun ba?
<clears throat> Baka daw magasgas.
Tayo mo dito, sabihin mo, dito si Bebot.
Kaya nga eh.
May mga babae ka rin pala dito na ano, pampalahi. Hi! Good morning!
Uh, yan ang pamangkin niya ng misis ko, Jo. Bot.
Oh, ganun ba?
Kaya may, meron siyang disability. Siya ang handler.
Oh. Ano, yung
Muna, kababata na ako ni Dong. Taga Amerika gyapon. Ang trabaho niya, mag-drive og dagkong truck. Kana mga sixteen-wheeler, eighteen-wheeler.
<laughs> eighteen, eighteen yun. Yeah.
Libot na niya ang Amerika o Canada. Taga Canada man siya. Canada ka, bot?
Oo, sa Canada, Vancouver.
Canada siya.
Ganda, ganda ng pwesto.
Kami ni kauban din eh. Mag...
So, meron din palang palaisdaan si Bubong dito, oh, sa likod ng ano niya.
Oh, sige, sige, sige. Kung... Oh, okay.
Maraming mga hito.
Bukas, ne, bukas, alas diyes daw.
Alas diyes tayo mag magpuntahan doon, no, mag-umpisa, tapos maglalans, dire-diretso na yun, lance, oh, hanggang sa ano.
Lance, oo. Oo.
Yeah.
Oh, sige, sige, sige.
Oh.
Yeah.
<clears throat> Doon marami yan, bot.
Pero hindi pa pwede?
Hindi nga.
Maliliit pa?
Sabayan sila nilagay ko. Kaya nag, nagbinwit kami.
Oh.
May mga paminwit kami eh. Saka ito, yung net.
Oh. Yeah.
Maliit.
Ah, maliliit pa?
Walang, walang laman.
Oo. Oh, bili na lang tayo dyan sa palengke.
Ako, ako lang, oh. Ako magbibili ako maya.
Yeah. Mm.
Ah, bu- <coughs> bukas. Ay, si B. Yan na yung nurse niya na taga-kwan.
Oo.
Siya ang bumili. Paggawa ng bahay niya. Tapos binilan pa siya ng kotse, ng truck.
Ayos ah. So ito yung ibang sabi ni Bo- Bobong ano, pang second batch daw ng mga sisiw.
Ng truck. Hmm.
Puro lalaki na ba yan? Lahat?
Hindi, hal, babae. May babae.
Halo pa.
Marami, pero maraming lalaki.
So masiselect lang yan pag yung talagang mga three months siguro.
Hmm.
three months na ba yan, Mahigit? Hindi pa, wala pa.
Wala pa. Two months lang yan.
Pag three months yan, malalaman na talaga yung pwedeng pang ano, pang laban. Yung mga babae, pag madami, ah, diretso sa kuan, diretso sa kaldero.
Tatay. Oo.
Kasi baka mag ano eh, maglapta, ang sabi nila.
<laughs> Oo.
Makuha na ibang mga tao eh, bandang huli eh, yung pang manok mo ang makakalaban mo. Ayan. So, balik kami doon.
What? Ba ba ninining yun? Yung puntahan niyo bukas?
Oo, nabili niya. Mami, dadaan nga kami doon.
Lalo doon, nature na nature doon.
Oo. Sa linggo naman tayo doon pagkatapos doon kina ano, kina bu ngayon uh, sa Sabado tayo bukas.
Bukas. Linggo doon. Tawagan mo ko ha.
Tapos, oh, punta tayo doon.
O, o puntahan kita doon.
Saan? Pwede rin punta mo ako doon sa ano, sa Kinanonoy.
Ano oras?
Ah, uh, umpisa na ng ano siguro mga tanghalian or oo.
Ah, mag-alis tayo tanghalian dito?
Iya, doon sa pangalan nito, papunta sa kanila sa farm.
Um, ano oras mag-alis kay Nonoy? Wala kay Nonoy.
Ah, uh, pag-usapan natin 'yan diyan.
Oo.
Ito marami pa rin mga ano, kakahuyan dito.
Diyan, sa, diyan sa kabila. Bot, kay, kay Kuya Mario yan. Namatay naman na siya sa sila mag-asawa.
Oo. Yeah. Oo nga, si Course.
Oo, si Cord. Cord, yeah.
Courts, yeah.
Namatay na sila. Isa na lang naiwan, yung tatay, yung anak niya si Bango. Yung babae niya, matay rin, namatay din yung babae niya.
Dati na ba niyo tong ano doon, Bong?
Pero, ha?
Dati niyo ng lote ito noon pa? Dati niyo ng lote ito noon pa?
Oo, oh, amin to. Isang, isang seven hectares to.
Oo. Eh kay ano, kay Bio.
Ayun, oh, sa tapat.
Ayon doon?
Oo, may, meron siyang two unit na apartment.
Mm.
Yan na, ang bubuhay niya. Kaya wala naman anak dito.
Yung ren, yung renta.
Yeah. Mga anak niya, wala naman dito. Tapos yung bahay dito sa may kanan, kay Kuya Vicente yan.
Oh. Ay yung kay Onyok. Wala.
Doon, sa malapit kay Kwan, kay Panilo.
Ah, doon. Sa, sa ano. Ay yung kay Kuya Vic.
Doon sa dulo. Yung, yung doon, nakita niyo yung bahay doon?
Oo.
Kanya yan, saka yung dito. Kanya.
Oo.
Compound pa nga ito eh, hindi, wala pang ibang tao dito.
Laki ah. Bali ilang hektarya ba ito lahat?
Ito.
Pito? So, ilan hektarya yung napunta sa'yo?
Wala nga. Kalahati dito, pero pa dito sa kabila.
Oo. Yeah.
Ito na sisi ko ba?
Itong kainaman dito mga kadibdib, kawasak-wasak pag ano eh. Yung malaki yung lupain mo.
Ano, meron akong sisiw na. Oo.
Tapos may mga manok at titingnan natin yung may mga sisiyo dito na bago.
Mga sisiw ako boss, oh. Oo.
Ayan oh, cute oh.
Oo. Kuha niyan, yung uh, pa- pa- pampaitlog yan.
No, tapos ah, pampaitlog lang.
Yung two times a day mag-itlog yan. Anong pangalan?
Ah, yung baka pangalan nito, yung uh, Rhode Island.
Rhode, Rhode Island. Binili ko ang isa, oh.
Oo, brown brown red.
Ang isa, one twenty-five. Mahal.
Oo. Yeah.
<laughs> Ito, mag-itlog pa.
Tapos ito, pang ito yung pang ano, pasabong.
Yan, yan, yan ang mga pangsabong yan.
Oh, yan. Ah, may incubator ka pala dyan eh.
Siyempre, hindi pwedeng wala.
Makagawa nga ng ganito kasi ano, hindi nga eh, gustong gumawa si ate dahil binigyan ko siya ng ano,
Marunong ka magawa? Bili ka na lang kung gusto mo.
ng
Yung anak nila, post nagagawa doon sa San Manuel. Mm.
dito kami eh, sa lugar ni Bong, oh.
Mm.
Ayos ang pangalan nito, ang kalagayan nito dahil paalaalaga na lang manok.
Hello.
Ayan, dinala ko yung si Nonoy at saka si Dindin.
Retired na nga eh, kaya saka senior na.
Mm-hmm.
sixty-five years old na kami na.
Yeah.
Ngayon nag-apply ka dito ng senior.
Mm. Para malibre, ma may, may discount sa gamot.
Yeah.
Saka may
Ako rin kumuha na rin ng I D.
Tuwa pa.
at saka may kwan ka na rin, may
Ayuda.
Ayun, magpandesal kami dito.
meron kang ayuda.
Diyan lang na-aproban yan sa
Magkakape.
Ha?
amin na mga retiree.
May palaman na durian tsaka keso.
Dati, hindi nila na-aproban sa mga kwan
Two thousand years later.
Dito sa katabi bahay nila Nonoy, bali ano niya rin, kapatid ata ng asawa niya, bali bayaw niya. Ito gumagawa sila ng mga yung turon wrapper. Ganyan ba lang paggawa niyan? Harina, tapos papainit doon sa parang uh, pa, painitan.
Nagkape na kayang? Nagkape ka na?
Tapos yun na, oh. Ang dami, oh, ginagawa nila.
Oh, kaon ra.
Mm. So pasok naman kami mga kadibdib, kawasak-wasak. <laughs> Ayan, diyan kami namingwit, oh. Ang dami isda dyan.
Ah.
Oh.
Paghagis mo lang.
Mm, ito, diyan kami tumira. Ay, ang ano na yan, yung mga igloo na kung tawagin. Ayan. Andiyan nagbabantay si Superman.
Ah, marami palang room.
Oo. Batman, Wonder Woman, saka si Spiderman. May mga tao na ata sa likod eh, nagkano eh. Pasok mo dito, ito na. Simba na. Ito, yan. So, sasali na rin kami sa simba, mga kadibdib.
Ay, may simba pala sila.
Oh, yeah. Ito. Kahit dyan mo na sa harap ilagay.
Yun. Ay, pinarkingan ka.
Ayan. Ayan si Mian. Sabi niya, hanapan mo akong jowa. Ayan. Dala namin kotse. <laughs> Naging maliit na lang dahil ito. Oh. Binigay naman na sasakyan dito ng kaibigan ko. Si Sangay, Carlito, Bitalak.
Ano?
Ano?
Maleta?
Yeah. Oh. So ito ang service namin ngayon dito ngayon sa Tacurong. Ayos, ilipat na lang muna namin yung mga karga namin. Ah. Kahit dito sa Tacurong mga kadibdib, kawasak-wasak, talagang traffic na rin, no? Mas mabilis pa yung maglakad ka. Oo. Ayan. Ayos. Ganda.
Wala akong makita sa mirror.
Ganda ng mga ano. Ganda ng mga sasakyan.
Dapit meron pa.
Punong-puno ang kalsada. Imagine nyo yan mga kadibdib, nakakawasak-wasak. Nawala lang ako ng ilang taon dito. Pagbalik ko ganito na. Oh, pati dati yung buktot ano lang eh, naglalakad ngayon naka-tricycle na yun, nandun oh. <laughs>
Ay, anak.
Ala. Hmm, may traffic light naman doon. Hmm, ano ka lang din kasi ano tayo, yung
Nagkabuhol-buhol na dyan kasi pasok ng pasok na. Hindi mo na pa alisin yung isa.
Raptors lang tayo. Welcome to Tacurong. Grabe naka-traffic din. Sobra. Yung mga school. Lahat. Tagsundo. Munisipyo. Ano ba yan? Shout out sa lahat ng mga taga-Tacurong. Sobra na yung ano nyo.
Pupunta.
Pinagalitan na siya tuloy.
Two thousand years later.
Andito kami ngayon kina Tokayo Carlito. Pagkakainan. Ito na yung pina-reserve namin kahapon na five and six. Yung isang, yung isang ano, yung isang uh, pangalan nito. Nakakubo, ayun. Doon yung mga lahat ng <laughs> pamangkin, mga apo, kainan. Ayan. So wala pa yung mga taga Abad Santos na ano eh, pero baka mamaya pa yon. Oh, kanya-kanyang posing na, kanya-kanyang posisyon, no? <laughs> Kaya, uya ka, uya ka? Ayan, ito sila, oh. Para mga shout out daw. Para mga suso. Mm. <laughs> Ito sila lahat, oh. Punong-puno. Dahil Sabado nga ngayon. Ayan. Oh, ayan.
Tapos dito naman, oh, ah, yung walang sawa yung mga bata. Talagang nag-enjoy sila sa swimming, oh. Ayan. Punong-puno. Oh, oh, oh. Dahan-dahan. Ayan sila. Ito yung aking grupo. Ayan. Wala pa naman yung mga taga-Abad Santos. Ano ba yun? Nangyari doon, ha? Yeah. <laughs> Dadalawa na yung mate. <laughs> Baka mamaya nandito na rin sila, Rane. Ah, ayos. Ayun, may dumating si Glaze. <laughs> Wala pa sila. Ewan ko ba saan yung mga nak nakausap namin kahapon. Bakit nag, di nagdatingan naman na? Ay, kung di sila dumating, at least dito magkakasama pa rin kami mga <laughs> mag magtitiyo, ma, pamangkin. Ayan. So, ito po mga kadibdib. <laughs> Kawasak-wasak. Dahan-dahan na nagdatingan. Akala ko inindiyan na kami. Oh. Meron pa naman pala. Ah. Ay, mga palabra di horror pa naman pala. <laughs> Na-late lang. Oh. Yeah. Na-late lang. Kayo naman, judgmental kayo kayo. <laughs> Jimmy, yung ano, Jim, oh, yung pinapaitan.
Ay, may mauring ko.
Bongo.
May may mauring. Mauring na yan ang
Yan yan, oh. Ikaw. Oh, dyan na.
Dahil, lagay mo dyan.
dito, mauring.
Yan, may hito pa, oh.
Eh, meron na dyan.
Pahabol.
Ito, ano kay Maureen?
Ano yung iniihaw nyo kanina, Noy?
Aba nang hito ni Maureen?
Ano yung iniihaw nyo kanina?
Yung baboy, wala na yung kinilaw.
Ano yung mauring na para sila na saan yung mauring na binili ko?
Ah, yun ba?
Oo. Kunti man lang yung namin, kaya isang kilo man lang yun.
Oo. Oh, sige. Okay lang. Oh, ito na sila, Jojo. Oh, ito na pala, oh. Oh, ayan na. Oh, ayan na. Oh, Beng. Oh, ayan. Kala namin, inindiyan na kami. Hindi naman pala. Oh, ito na rin si, kasama na rin sila Bokbok, oh. Ah, ayan na. Ito na yung mga grupo. Oh. Yung mga Abad Santos. Oh, ano? Yeah.
Tama, kain ng kwan. Eh, tama. Akala ko nasa Manila.
Oh, ito na yung mga magkakabata. Kababata sa Abad Santos.
Andiyan ba si Bokbok? Ayun pala. May kaya friend.
Ayan na. Nagdatingan na. O, tama-tama. Kumain na kayo.
Hindi, hinintay namin siya na marami sila silang pasyente kanina niya.
Ah, late lang naman pala eh. Yeah. Oh. Nagdatingan na po yung mga grupo namin, uh, Abad Santos Street. Ayan, oh. <laughs> Oh.
Vlogger, vlogger.
Ayan, akala ko wala nang darating kanina eh. So, ito naman pala, oh. Oh, ayos, oh. <laughs> Ayan, mga, mga magkakapatid dito na ano. Oh, ayan, ayan.
Kanyang brother, Boske, Juan,
Oh. Oh. Ha? Oh, sige, kukunan ko na lang ito.
Lapod.
May ano ko to sa YouTube ko. Oh, ayan, oh.
Na, sige na.
Ayos, ah. <laughs>
<laughs> Kamukha ni nanay niya.
Yeah. Nagdatingan din. Kala namin wala na. Oh. Ah, ito na.
Dito na kami nagkanila pong Parakas dito sa Semana.
Ah, dito rin. Ah.
Pinakain niya kami doon, oh.
Alam ba?
Doon, yung kanyang kwan doon.
Ay, sa restaurant niya doon.
Puta, dahil pagkain. Tapos niya, sabi niya, anong gusto niyo inumin?
Oo, oh, talagang kagabi nagpakain din siya.
Tinuro ko kay Blue Level, sabi ko. Tanda, yan gagawin. <laughs>
So, <laughs> dito kami ngayon na. Nagkasama na. Ayan, kwento-kwentuhan. Sat, ayan. <laughs> Yung mga pamangkin, saka mga apo doon sa kabilang cottage. Tapos, kami mga magkakababata, dito kami. Yung mga pulutan. Beer, gano'n. <laughs> Shout out dyan sa lahat ng mga taga-Tacurong, lalo na sa Abad Santos. Yay! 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 <laughs>
Ay, easy. Easy.
Ayos ah. Uh, ano kaya itatitle ko dito sa YouTube ko to? First time ko rin maka pamasyal dito sa park ng Tacurong, mga kadibdib, nakakawasak-wasak. Tapos nung aming parang reunion ng mga taga Abad Santos doon, dito naman kami. Kasama yung mga bata. Kapamasyal. After so many years, ngayon lang nakabalik dito na talagang mamamasyal. Yan. So, ang daming tao, may entrance dito. Kasi may mga event. Eh, malapit na kasi piyesta sa Tacurong eh. Kaya,
Anong ina?
ano kami, Babae, lalaki. Yan.
Yan yung mga kainan.
So, dito kami nakapasok. First time ko rin talaga makabalik na ulit dito. So, ito yung park ng Tacurong. Nakalagay City of Tacurong. Ang daming mga tao dito. Oh, ayan, si Dindin. May mga bata. Oh. Oh, dali, punta kayo doon at uh, pipicturean ko kayo.
Para ma-vlog tayo.
Oo. Ayan. <laughs> Naging mga bata na rin. Oh, ano ba yan? Yung parang anaanuhan. Ano ito, yung flag?
Fountain yata dito.
Ah, fountain pala ito na yung korte ng ano sa bagabi.
Paggabi.
Yung
Six siguro mag
mapa, kumbaga. Yan. Baka madulas kayo. Oh. Oh. Oh, sige. Kaya. Punta kayo doon. Hmm.
Ethan, ay ambot ah.